Itinuro ni Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Garcia ang kumpanyang Smartmatic na siyang nasa likod umano ng paninira sa kanya. Hinggil po yan sa sinasabing pagtanggap ng suhol kapalit ng pagpabor sa kontrata ng Miru System na siyang gagamitin pong automated vote counting machine sa darating na midterm elections.
Kaya naman pinaimbestigahan na ni Chairman Garcia sa United States Department of Justice itong mga bank accounts na nabuksan doon na nakapangalan sa kanya na tinatanggi niyang kanya at ang posibleng money laundering na ginawa umano ng Smartmatic para isangkot siya sa isyu ng korupsyon.
Samantala, todo tanggi naman ang kumpanyang Smartmatic sabay giit na napaka-unfair umano at hindi makatwiran ang mga alegasyon ni Chairman Garcia. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads.
Yes, Alex at Ali, pinangalanan na mismo ni COMELEC Chairman George Garcia ang kumpanyang Smartmatic bilang nasa likod ng mga pagsasangkot sa kanya sa isyu ng korupsyon.
Sa ngalan po ng Commission on Elections, sa pangunguna ni Chairman George Erwin M. Garcia at
Magpapatulong na si COMELEC Chairman George Garcia sa Department of Justice ng Estados Unidos para maimbestigahan ang posibleng money laundering na ginawa umano ng Smartmatic para isangkot siya sa isyu ng korupsyon. Sa pulong balitaan, pinangalanan na ni Garcia ang kumpanyang Smartmatic na nasa likod ng mga paninira umano sa kanya.
Kaya po, uh, hinihingi na natin ng tulong ng mga ahensya, lalo na po ang U S D O J. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat ang U S D O J nakipagtulungan ang inyong Commission on Elections sa ginawa nilang investigation para sa two thousand sixteen elections. At nakatanggap na rin po tayo, nasa, nasa website na rin po, na yung aming pong dating pinuno ay dinidemanda po nila sa Florida, sa eksaktong lugar kung nasaan yung binanggit ko sa inyo kaninang address. Dinidemanda po nila. Ang investigasyon po nila ay nakatungkol sa money laundering, Ma'am Salima. Eh ito po, A M L C po ito, violation to the money laundering. Eh, pag nag-create ka ng fake account, pinresume na ito account, o sinabing yan, yan na may pangalan, money laundering po yan. Kaya po sabi nga namin, dapat maisama to sa investigasyon.
Ang dating chairman ng COMELEC na si Andres Bautista ay nakasuhan ng money laundering sa Estados Unidos matapos maakusahang tumanggap umano ng suhol mula sa Smartmatic. Kapalit yan ng pagpabor sa vote counting machines nito. Ayon kay Garcia, lumutang ang pangalan ng Smartmatic matapos silang itrace ang address ng consulting company na nakabase sa Florida. Pinangalanan niyang may-ari ng Jaleo Consulting na si Jose Herrera, na abogado anya ng Smartmatic. Ang kumpanya ang dating service provider ng COMELEC mula nang magsimula ang automated election sa bansa.
Violation ng anti-money laundering ng Amerika. Law. Ganyan sila kahigpit. Kaya po ako sumulat na ngayong araw na to sa U S D O J upang i-report ang bagay na yan. Sapagkat maliban sa anti-money laundering, yan po ay bank fraud at yan po ay identity theft.
Sa impormasyon ng COMELEC, hindi lang umano sa Pilipinas nangyari ito, kundi maging sa Congo, kung saan dating naging provider umano ang Smartmatic.
Ang isang kasamahan ko sa komisyon ay nagpunta sa isang, isa isang uh, conference. At yung isang bansa, nasabihan, yung mismong uh, uh, isang bansa kung saan nagkaroon din ng ganito, sinabi, ganyan-ganyan ang ginawa din sa kanila ng mga election officials. Exactly kung ano yung nararanasan natin ngayon, yun ang naranasan nila. Yung naandun din, uh, yung naandun din, yung nangyari sa procurement nila. So, nare-repeat, nauulit itong mga ganitong klaseng pangyayari.
Nanindigan ng COMELEC na hindi na pwedeng gamitin ang mga lumang vote counting machines dahil mas malaking aberya lang ang idudulot nito sa halalan. Taliwas sa sinasabi umano ng kumpanya na pwede pang i-refurbish ang mga makina. Nasubukan na ito ng COMELEC pero marami pa rin umanong pumalpak.
Sa aking palagay, uh, being a uh, nagpatakbo ng election noong twenty nineteen tsaka twenty twenty-two at steering committee, sa palagay ko mahihirapan na po tayong gagamitin. Kasi po, nung ginamit po namin nung barangay elections, nagkaroon po tayo ng uh, pilot testing na ginamit po namin yung lumang makina, inayos po yun. Tapos nagkaroon po talaga ng uh, aberya.
Babala ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, kung ipipilit ang paggamit sa mga V C M sa twenty twenty-five elections, baka abutin ng sampung araw bago matapos ang proseso ng eleksyon. Sa isang pahayag, itinanggi naman ng Smartmatic ang alegasyon laban sa kanila. Sa kabila ng mga issue na ibinabato kay COMELEC Chairman uh, George Garcia, nanindigan siya na hinding-hindi siya magbibitiw sa pwesto. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo, mata natin sa COMELEC. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.